Nagwawala po etong mga DDS dahil nga doon sa napipintong investigasyon na gagawin ng Kamara tungkol sa fake news o disinformation at doon sa listahan ng 40 vloggers na yan. Halos lahat talaga. Isa lang ata ang hindi DDS doon. So, yan po kasi ang tatak nyo. Wala naman sanang, hindi naman sana lumaganap ang fake news at disinformation kung hindi dahil dito sa mga DDS vlogger na ito. Kung hindi dahil dito sa mga Duterte supporters na ito. Nanlisik <laughs> yung mata ko, di ba? Totoo kasi, salute po talaga. Ang dami pong mga kababayan natin na nabaluktot ang kaisipan dahil dito sa mga vloggers na ito. Anyway, yun, nagngangak-ngak ngayon, nagngangal-ngal ngayon ang balita natin, meron na rin pong tumakas, lumipad na patungong ibang bansa para nga magtago dito sa gagawing investigasyon. Dahil unang-una, alam nila guilty sila, alam nila na mapaparusahan sila, alam na nila yon. Kaya sinungaling etong mga ito na kunwari ay sila ay masaya, piniflex sa social media na kuno sila ay invited. May isa pa, makakaharap na daw niya si Dan Fernandez. <laughs> Talaga ba? Itong mga ito, yung mga klase ng taong akala mo talaga matataas ang dunong. Kaya nga po kayo nasadlak sa ganyang klase ng trabaho dahil hindi nyo kayang makipagsabayan ng patas. Lumaban, hindi nyo kayang lumaban ng patas, lalo na po sa mga propesyon na pinili nyo. Kaya ganyan. Ganyan po ang kinahantungan nyo. Oh, 'di ba? Makukontempt daw etong lahat na ito. Kaya, or posible daw na makontempt. Alam na alam na itong mga DDS supporters or na itong mga diehard din talaga. Kasi sabi nung isa, ginawa nila ang TRICOM para makaganti sa mga vloggers na pumupuna sa kanilang mga maling ginawa sa Quadcom. Sigurado lahat ng resource persons ipapakontempt nila at sa bilibid ipapakulong. Bulok daw itong style na itong Quadcom <laughs> na itong mga kongresista. Alam nyo, dahil dito sa Quadcom, mukhang mas lalong napabilib ang mga kababayan natin nag-iisip ng tama. Dahil dito lang nila nakita, naging sensational eh. Naging usapin yung mga investigasyon na ginagawa nila dyan. At lumabas yung itinatagong galing na itong mga kongresista. Marami, marami ring mga batang kongresista na talagang, di ba, iba yung tapang at talas ng utak. At hindi natin akalain na meron talaga palang ibubuga itong mga kongresista just given the time, just given the chance. Kasi yung iba dyan, Talagang matataas ang pinag-aralan. Talagang grabe. Siguro naman alam natin kung sino yung mga yon. At karamihan pa nga mga batang kongresista. 40 na social media personalities ang ipatatawag ng Tri-Committee sa Kamara. Ito'y magsisimula bukas, February 4. At yun nga, sino kaya daw ang unang ipako-contempt? Dahil posible daw na ang unang tanong ay sino ang pumopondo sa inyo? Dahil totoong trabaho ito ah, hindi biro. Walang biro pero trabaho nila ito. Yung mga yan ay full-time na fake news vloggers, fake news peddlers. Full-time po yung mga yan. Dahil wala na silang propesyon. Hindi na sila nagpa-practice ng kanilang propesyon. Yan at yan na po ang trabaho nila. 'Di ba ang baba, yung tinatawag na napaka-sleazy na uri ng trabaho. Good luck.